Na nakaukit na kami.
Pili na oh. Puta na, unahan ka pa eh.
Yan. Nilagyan na rin ng palikpik. Yan. Nilagyan ng palikpik. Yan. Tatlong kulay.
Dudong. Sabi ko akong Boss Dudong.
Pula, green, tapos dilaw.
Eh, hindi daw ako. Matanda na ako eh.
Yan. So, lalagyan ko na ng stick.
Sa akin ka magbayad, akong Boss Dudong.
Yan. Nakapag ano na rin ako, nakapag nakagawa na rin ako, nakagawa.
Ayaw.
Yan. Yan. Yan, nakagawa, nakagawa na tayo ng saranggola. Bali, yan. Uubusin natin itong stick yan. Yan. Ito yung gamit kong tape. Kulay puti siya eh. Yan. Kulay puti. Yan. Yan mga kamukha, mag-test live tayo mamaya. Tapos magbububog tayo. Mag-live tayo yun. Yan, marami.